Afternoon, mga kasarangani. Ayan, meron lang ako ipapakita sa inyo. Itong adopted ko na pusa. Tingnan niyo siya. Tulog. So, dyan siya lagi natutulog. Ginawan ko, nilagyan ko na lang siya ng payong. Tsaka buntis pala yan, guys. Si Mingming. Mingming tawag ko dyan. Yan, best enemy ni Kari, yung alaga kong aso. Minsan friends sila, minsan hindi. Minsan pinapalayas niya. Ayan. Ayan, lagi yan siya tulog kasi buntis nga. Ayan. Bye-bye, Mingming. Sleep well. And meron pang isa dito. Si Kari, tulog naman siya din. Ayan. Ayan ang baby ko. Ang sarap ng tulog. Good morning, little baby. Sleep well, guys. Lagi lang yan sila tulog. Okay. Sleep well, everyone. Thank you for watching.